Ito yung nangyari. Ito talaga yung nut niya, yung para sa magneto. Ngayon, hindi na siya makapasok. So in short, napusalsal yung pinakandulo ng segunyal na yan. Bumuka. So hindi na makapasok ngayon to kahit anong pilit ko. Kasi yun nga, kung dati siyang ganyan, medyo gumanon, medyo lumaki. Gawa nga nung magneto puller. Yung panggitna na yan. So, tas sobrang tigas ng magneto, tumutukod siya dito. Hanggat sobrang tigas nung ano, napabuka niya tong dulo ng segunyal. So yun na yung nangyari. Hindi ko na ngayon makabit yung nut nito. Ayun. Ay, chain. Iyong. So, ayan na yung crankshell natin. Biyak na. Ayan na rin yung segunyal. So, yan. Napapasok ko na. Nakuha kahit papaano. Nahabol ko ng grinder. Pero syempre, remedyo lang to. Iba pa rin pag ipapagawa. Pero tinesting ko lang kasi papagawa ko rin naman to. So tinesting ko na lang yung mga possible na repair. Ito, isang suggestion nga sa akin ng ninong ko. Sandering ko daw yung dulo. Suggestion ng ninong ko tsaka ng tropa na rin. So ito, tinesting ko lang kasi nga ang ending paggagawa ko na rin naman. So ba't di natin testingin yung suggestion nila, di ba? So ito, tinatry ko. Ayan. Kahit papaano napapasok ko na yung nut. Chine-chase ko na lang yung thread. Wala kasi akong pan-chase ng thread dito. So dinadahan-dahan ko na lang. So yan, pag nakakabit yung magneto, tignan natin kung gaano pa karaming thread yung nakalawit. Nakakabit yung magneto. So technically, yan yung tabas. Pwede naman, thread lock mo na nga lang, pero hindi pa rin ako mag-stick dyan. Pare-repair ko pa rin. Pero technically pwede. Thread lock lang. Pwede na to, remedyo, pang uwi, pang uwi ba, para lang magamit. Pero ito, pare-repair ko na talaga to. Tinesting ko lang naman.
At eto na nga, dito ako kay John John Grasa dinala kasi malapit din naman siya sa akin kaya sa kanya ko na pinagawa yung segunyal. At ayan na yung segunyal, after magawa, okay na ulit yung thread niya. Salamat, Boss John John.
Ayan.
Pumapasok na ulit yung nut na walang kahirap-hirap. Yan. So, yan na siya pag nakapasok yung magneto. Yan. Alright. Salamat, Boss John John Grasa.
So, yung pinakita ko sa inyo, actually kaya ko siya yung may mga suggestion nga din yung tropa tsaka yung ninong ko nga. Sinuggest nga nila na sanderin yung dulo. Ang ginamit ko dun, flap disc yung parang liha na bala ng grinder. Kasi pagka yun yung ginamit nyo, banayad lang siya bumawas eh. Hindi siya yung parang grinding stone, sobrang rough niya magbawas. Sobrang lalim niyang gumasgas. Kaya ang ginamit ko dun yung flap disc, yung para siyang liha, para paunti-unti lang siya magbawas. Pero yun nga, nakuha naman natin. So technically, yung pagsasander nung dulo ng segunyal, nung shafting, uubra siya. Sa walang budget, okay siya. Magagamit nyo yung motor, mabubuo nyo yung motor nang hindi kayo gumagastos sa pagpaparepair ng segunyal. Yun nga lang, kumbaga yung thread hindi na buong kinakapitan ng nut. I-advise ko, thread lockan nyo na lang. Pero technically okay siya, sa nakikita ko magagamit siya. Para, yun nga lang mga ganun, para sa walang budget. Eh since ako, nung, ito nga, nire-rebuild ko yung makina ko, may budget to, may mga nakalaang budget sa ganyan. Tsaka, kumbaga ako, in-expect ko na may mga pwedeng mangyaring ganyan, kaya may nakalaan na budget para dun sa makina ko. So kaya ako, pinakita ko na lang din sa inyo yung remedyo kasi, yun nga, ang ending paggagawa ko na rin eh. So bakit hindi ko i-share sa inyo yung mga pwedeng remedyo, di ba? Pero ayun, ako, pinagawa ko pa rin dahil nga may budget naman ako. And syempre gusto ko pa rin sigurado kasi nga motor ko yan eh. Tsaka minsan lang tayo magbibiyak ng makina. Ang biyak ng makina, di mo naman yan ginagawa taon-taon eh. So pag nagbiyak ka, dapat talaga ayos lahat. Palit ang mga gasket. So talagang dapat once na biniyak, pag isosoli mo siya, bubuuin mo siya, dapat talaga solid na 100% yung mga pyesa mo. So ganun lang yung ginawa ko para sigurado naman din na wala akong maging problema kasi yun nga, minsan nga lang tayo magbibiyak. So again, yun, salamat sa mga nanood. Ito naman eh, shinare ko lang sa inyo para sa mga gumagawa din dyan. Kung sakaling din nyo pa na-experience, at least napanood nyo na sa akin. So medyo ma-anticipate nyo na pagka natitigasan kayong magbunot ng magneto. So yun lang guys, sharing is caring. Salamat sa inyo. <laughs>